Ay nako, ito na naman tayo. Dapat kasi, kung walang pasok, walang pasok, di ba? Ano ba yan? Pati naman kayo maguro, kailangan ng pahinga, no? Di bale, makeup classes lang naman eh. Dito ko lang babawiin ang mga nawala akong oras. Po! Po! Pagkakalam ninyo, nagkaroon tayo ng suspensyon ng klase dahil sa matinding baha. Nakita naman siguro, no, sa T V six, kung gaano kataas ang baha. Kaya, malam, dapat niyong malaman kung gaano ka-importante ang lumangoy. Malinaw?
Yes, Mister Buaya!
Mahusay! Dapat sa oras na ito ay kayo mag-aaral kung paano lumangoy. Malinaw?
Yes, Mister Buaya!
Ito. Nakikita niyo ba ito?
Ay nako! Ayan naman siya! Ang kan at ang kanyang ulit-ulit na sermon!
Itong skeleton na ito ay isang skeleton ng isang human being.
Human being!
Ang skeleton na ito ay isang uh, human being na pinakamagaling na lumangoy na mammal. Uh, uh, upang, ah, check-checkan ko na ang mga papel ninyo. Andrew, upang hindi kayo, upang hindi kayo makakatakas sa oras na ito, bibigyan ko kayo ng I D. Ang I D na ito ay may alarm. Kung kayo man ay tatakas, ito ay mag-a-alarm. Upang, para, para sure, Andrew, matitiwalaan ba kita? Hu hu! Bantayan mo sila.
Teka! What is that? Di ba dog food ah? Fish food to! Ah, teacher yan. Gutom na gutom na ako!
Uy, ayos! Isang oras na makeup class. More like, tulog class.
Sige lang, himasin mo lang himasin yung tiyan mo. Baka mabusog ka pa sa hangin.
Ah! Paano ba to? Nalak na yung buhayan na yun sa labas!
Uy! Uy! Ginagawa mo!
Ah, eh, inaayos ko lang naman yung pintuan. Nakakaya naman sa eskwelahan kung baluktot yung pintuan nila eh.
Hindi ba obvious? Gusto ko na lumabas!
Hindi yan basta't-basta't mabubuksan. Eh, ba't tatat kang lumabas?
Oo nga, oo nga, bakit?
Kailangan ko ba talaga magpaliwanag? Sige, simulan natin sa number one. Nababagot ako. Number two, ayoko kayong kasama!
Eh di wow!
The feeling is mutual.
Number three, napakabulok sa haulang ito! Oo, ah!
Ayun, lumabas ng tunay na, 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 dahilan.
Tapos,
Boss, naku naman. Ba't nga ba gusto mo lumabas?
ayoko na dito sa haulang ito. Oh? Ha? Ayoko na kayong kasama. Gusto ko na lumabas. Malak na yung buhay sa labas at ayoko nang magstay dito. Okay? Ha?
Ako din, ayoko din lumabas. Na alam mo, isang dati nagkapagsubok tayo, tinanong kita sa malamig na tubig. Bagsak na nga ako! Nagkasakit pa ako! Ho, bells!
Sa palagay mo ba?
Oo nga!
Sa palagay, sa palagay mo ba, nag-enjoy kami sa tuwing nagkukulong tayo dito? Na noon, yung teacher, pinilit tayong sa isang drum ng tubig. Tapos, para matuto ng proper bubbles. Eh, kung may natutunan ako dyan, ay yung lasa ng tubig.
Ang ingay!
Ah! Ano ba gusto mong mangyari?
Isama mo kami. Total, pare-parehas lang tayong may reklamo.
Ayoko nga! Baka sumabit ko yung plano ko kung kasama ko kayo, no?
Ang sagwa ng mukha mo at ang sagwa pa ng ugali mo.
Sa palagay mo, isasama pa kita sa plano ko. Pagkatapos mo akong lait-laitin, siniswerte ka ata, ha?
Uy, siya lang yun ha! Hindi ako nang sa'yo, pogi!
Pag-iisipan ko.
Bakit? Alam ba kung paano makawala nito?
Bakit? Alam mo kung paano?
Oo.
Paano?
Ipangako mo, isasama mo kami. Meow!
Sige.
Parang hindi ah. Manupa ka nga gamit ang isang pinky promise at sabihin mo rin na pogi ako.
Kailangan pa ba talaga ng pinky promise? Ano ka? Bata?
Ay, di mabulog tayong lahat dito.
Okay, okay, okay. Sige na.
Sige na ano.
Sige na. Pogi.
Thank you, thank you. Alam ko, alam ko.
Pero teka, teka, guys! Paano si Hans?
Tingnan mo nga, oh, para may koma ko matulog, oh. Mabigat lang yan. Oo nga.
O nga no, sa bagay.
Pabayaan mo na yun. Yan o, kung gusto natin lumabas, itulak mo na yung bintana tapos makatakas na kami.
Hindi ko maabot eh! Ah! Alam ko na!
Halika, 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 halika. Ako sa katawan, ikaw sa ulo, ikaw sa paa.
Sige, sige, sige.
Tara.
Parang bigat naman ito. Ah! Ah! Okay.
Okay. Wait, teka, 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 teka.
Ang dungis kasi tingnan eh. Go, go, go!
Okay. Isa, dalawa, tatlo!
Ah! Uy! Anong ginagawa ninyo?
Gagamitin ka kasi ni Monchichi ng tapakan para makatakas daw.
Ah! Ganun ba? Solid! Kasama niyo naman ako. Gusto ko na rin lumabas eh. Naantok na talaga ako. Hindi kasi ako pinatulog ni Doc sa infirmary.
Ah! Nagutom talaga ako! Ano ba yan?
Grabe naman wala itong aso na ito.
Oo nga eh. I saw that.
<laughs> Hindi ko alam kung yung mas nakakatawa eh. Yung joke ba? O dahil nagka-crack yung hawla nung tinapon niya yung lapis?
Nag-crack yung hawla?
Oo! Oh! <laughs> Grabe yung lapis na yun ah! Ibang klase. Eh, eh.
Paano natin sisirain to? May crack dito eh, pero hindi umabot sa labas.
Ako nga, ako nga, tignan ko nga. O nga ano? Bakit hindi umabot sa labas yung crack? Paano na to?
Ha? Yung buto!
Ha?
Oh, ang sarap ng buto!
Ano? Akin na yan! Natry kong gamitin yung buto para sirain yung cage.
<laughs> Okay ah, parang fine. Paulit-ulit. Wait, teka lang. Video ko ba to?
Uy! Ano ginagawa mo? Bawal ang cellphone dito!
Ha? Kahit naman bawal ang cellphone dito eh. Dadala pa rin naman tayo.
Ayoko na! Hindi kaya!
Ako nga! Subukan ko! Sige. Three, two, one!
Sige!
No! Ah! Oy! Guys! Tulong! Ay! Guys! Ah!
Uh! Ano ba naman kasi kwentuhan yan? At yung Mister Buhaya na yan? Gusto ko na lumabas! Palabasin niyo na kami!
Wala talaga. Hindi na talaga tayo makakaligtas sa hawla na to.
Ha? Ha?
Bakit ito sabi?
Kasi naman, tinan niyo ako. Ang bagal ko. Matagal na nga ako inaasar ni Mister Buhaya, hindi ako makakagraduate. Kahit umabot man sa end of the world. Tagal na ako nagpapagod na mag-practice. Pero, wala talaga.
It's okay, bro. It's okay.
Di, teka! Yung magaling ka naman lumangoy?
Oo! Pero Mabagal lang talaga ako. Pero di ba nga, sabi nila, na mga hayop daw ay dapat nasa loob ng hawla at di sa labas.
Oo nga no, itong eskwela nito, parang isang mas malaking hawla eh. Hindi pinapalabas tayo sa sistema nito. Di ba nila napansin na iba't ibang hayop tayo? Ako, pusa, di lumalangoy. Si Andrew, aso, sniff test at dog paddle lang alam. Si Monchichi unggoy, swinging lang alam. Tapos ikaw, Hans, pagong na lumala- lumalangoy nga, pero hirap na hirap talaga.
Para saan ba kung pinanganak tayo magkakaiba? Kung tutulad tayo sa mga human being lumangoy. Tingnan mo yung mga litrato sa likod, oh! Mga human being yung lumalangoy. Mukha ba ako human being?
Actually, sabi nga nila, ang mga unggoy at mga human being, halos magkaparehas lang.
Ano ka ba?
Uh!
I'm back! Oh, ba't biglang tumahimik kayo? Pero di bale, alam ko na kung ano yung magpapangengganyo sa inyong lahat. Mga estudyante, game ka na ba?
Ah! Sakit sa mata!
Okay, ang kailangan nyo gawin ay lumangoy patungo sa kabilang uh, dulo ng ilog na ito. Gamit lang ang butterfly stroke. Mag-umpisa na kayo kung handa na kayo.
Tingnan nga natin yung ilog na iyan.
Parang medyo hirap ah.
Oo nga eh. <laughs> Parang this river is too big for us. <laughs>
Ha! Uy, Tom, ikaw na lang mauna! Ha? Ba't ako? Di ba may ka naman ngayon? Ilan yun? Ilan? You have nine lives naman eh!
Oo nga, huwag
Malunod ka!
Sige na, sige na.
ganyan, huwag ganyan!
Go na!
Ah! Four!
Nine! Eight!
Hindi ako!
Seven!
Six!
Six!
Okay! Mag-isa nagbabos, ha?
Five! Four!
Three!
Three!
Kunin natin, kunin natin! Kunin natin!
Oh!
Tom, Tom, Tom!
Aray! Ako na lang! Ako na! Ay! Ay! Tom! Gising! Gising! Tom! C P R! C P R!
Huwag na lang, huwag na lang, huwag na lang, huwag na lang. Okay na ako, okay na ako.
Okay, okay.
Okay.
Okay. Kahit gaano kabagal man ako, alam ko pa rin na mali ang mga ginagawa natin. Hindi na ako magtitiis. Suko na ako.
Una, kukulungin mo kami sa isang classroom na mukhang hawla. Tapos lulunurin mo pa kami.
Kala ko ba naman, ang pinakamasamang pwedeng mangyari sa amin ay ang bumagsak kami sa pag-aaral namin. Hindi pala. Nakakamatay na ito. Hindi na namin to kaya. Tara na nga! Alis na tayo! Okay ka lang, Tom. Tara.